Yan, gagawa tayo guys ng merienda. Macaroni salad. Ayan oh, kumukulo na. Mahirap talaga pag walang gas. Ayan, kumukulo na yung macaroni. Kailangan natin ng merienda. Ayan. Ayan, haluan ko ng fruit cocktail at condensed milk and mayonnaise kasi wala akong Nestle, eh, wala akong ano yon, yung anong tawag yan, yung cream na isa na ihahalo. Kasi pang merienda lang naman namin. Yan, di pa masyado luto. Matigas pa. Tigas pa. Kunti na lang. Yan. Tingnan natin yung ingredients ko guys dito. Kailangan natin ng malamig na merienda. Ito ang ilalagay ko. Yan. Fruit cocktail with, pinatay ko ang ref kasi hindi maalis yung ice. Yan. Dalawang mayonnaise na nakapak lang. At saka, ayan, Liberty. Daming abasto, oh. Yan, abasto ng mga bata. Kung may bibili, bibili. Yan, oh. Ito, yung cowbell na condense. Para masarap. Yan ang ingredients. Dalawang mayonnaise lang. Okay na yan, guys. Kasi merienda lang naman, di ba? Ayan ang merienda ni Lola ngayon. Now is Friday. Happy Friday, mga kapatid. Ayan ang init dito, oh. Ang ganda, oh. Ingat-ingat tayo sa init kasi uso ngayon ang high blood. Kaya yung mga may initin ng ulo, medyo bawas-bawasan ng konti kasi pag na high blood tayo, wala. Tipok ang bagsak. Ay, yung makakati ang mga mata. Nako, mag-ingat din kayo.